Good morning, good afternoon, at good evening mga Calvin. Kung anong oras makapanood ng vlog natin to, i-update lang natin itong tatlong pares na natitira natin na mga green opa possible, red factor possible, ino mga Calvin ha. Kaya sa mga gusto pong kumuha sa Friday, nandyan po tayo sa Bocaue Pet Market. If ever na pupunta po kayo doon, pwede nyo pong pick upan itong mga linyada ni Noel Baguio. At hindi lang yun mga Calvin, meron pang isang proven na possible red factor na dinala sa atin ng kumpare natin na si Yuno Avery na galing kay Noel Baguio din na mga producer ng mga red factor mga Calvin. Kaya nasa Bocaue ka, o kaya kung gusto mong makatipid ka ng rider fee na taga Pampanga tayo, kung ipaparider mo dito Pampanga to Manila, at least mas makakamura ka pag nasa Bocaue Pet Market tayo, Bocaue to Manila, at magkano lang ang ipapasabay natin kay Boss Sunny na kay Pet Moto Bird Moto TV na siya po ang nagpapasabay ng mga ibon natin pag nasa Bocaue Pet Market tayo mga Calvin. Kaya i-update ko lang kayo mga Calvin na ipapasok lang natin ang ating intro. At ayan mga Calvin, ito ang unang pares na Project Red Factor mga Calvin na proven. Ayan, nagpo-produce po yan ng mga Red Factor mga Calvin. Kaya yan, nesting na po sila. Ayan, i-out natin yan sa halagang 3,000 mga Calvin. Bali yan, possible pale fallow po sila na back to back mga Calvin. Kaya sa mga gusto pong kumuha, yan ha, sa halagang 3,000 may proven breeder ka na ng Red Factor Pale Fallow na project. Hindi ko alam kung split sa OPA pa itong cock na to kasi dinala lang sa atin ni paring Yuno na breeder ni Noel Baguio mga Calvin. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Habang sa Friday pupunta tayo sa Bocaue Pet Market, baka pwede nyo ipasabay ito kay Boss Sunny na Bird Moto TV na dadalhin natin sa kanya lahat ng mga ibon na ipaparider natin ay dadalhin natin yan sa Bocaue Pet Market. If ever na hindi po kayo makakapunta ng Bocaue Pet Market, ipaparider natin, ipapasabay po natin yan kay Sunny na vlogger na si Bird Moto TV. Kaya mga Calvin, ano pang hinihintay ninyo? Kuhanin nyo na yan para at least meron po kayong producer ng mga Red Factor Pale Fallow. Alam ko ito, yung cock na to mga Calvin, split sa OPA. Sabi ng kaibigan natin na si Yuno na breeder ni Noel Baguio mga Calvin. Kaya ano pang hinihintay ninyo mga Calvin? Kuhanin nyo na to mga Calvin habang mainit-init pa. At may proven breeder ka na mga Calvin sa halagang 3,000 pesos.
Yan mga Calvin ha, yan pa yung pangalawang pares natin na binigay sa atin ng ating kumpare na si Yuno Aviary na galing din po yan kay Noel Baguio. Yan po ay mga green opa possible ino. Yan mga Calvin, may chance ka na maglabas ng red factor opa ino sa halagang 3,000 pesos if ever na kumarga po ang kanilang possible ino na malakas ang kanilang dugo, matik na maglalabas ka ng red factor opa ino dito sa linyadang ito mga Calvin ha. Baka magtaka ka bakit wala silang leg band, dahil nga po yung mga ibang ibon niya na almost nasa 50 pieces ng mga possible red factor, dahil nga po may mga kargadong mga pale, possible ino, split ino at mga possible dilute. Hindi na po niya maasikaso dahil nga po yung asawa po niya yung nag-aalaga sa mga ibon, kaya hindi niya nalilegban yung mga iba. Kaya baka magtanong kayo bakit yung mga iba may leg band. Nung time na siya po ang nag-aalaga ay nabigyan pa po niya ng leg band. Ngayon ay nag-aasikaso po siya ng papel niya pag alis po niya ng ibang bansa. Ewan ko ibang bansa o magtrabaho po siya sa ibang lugar mga Calvin. Kaya medyo busy si Noel Baguio, kaya ganyan po na ina-out po niya ang mga ibon po niya. Lahat nag-quit na po siya mga Calvin. Kaya yan po yung mga project po niya at ipapakita natin yung mga parents nito na talagang nagsilabasan po yung mga red factor. Kahit itlog pa lang, pina-incubator ng kaibigan natin si Yuno. Papakita natin dito sa ating video para mapakita ko po ng gusto sa inyo yung pagka-incubator at may naglabas ng mga red factor. Naman ang pangatlong pares natin mga Calvin. Ayan po ay green opa possible red factor possible ino. Ayan, linyada po yan ni Boss Noel Baguio mga Calvin ha. Ayan, 3,000 pesos. Kaya ano pang hinihintay ninyo mga Calvin? Mag-project ka na ng Opa Red Factor Ino mga Calvin. Yan ha. Sana kung kumarga itong possible ino na to, sana malakas yung dugo niyo pagka-ino para naman makapagpalabas kayo ng Red Factor Ino dito sa project natin na Green Opa Possible Red Factor Possible Ino mga Calvin. Kaya ano pang hinihintay ninyo mga Calvin habang pupunta tayo sa Friday ng Bocaue? Ayan, ipadala mo na mga Calvin para mapasabay natin kay Sunny, or pwede mong pay upan dito sa Bocaue Pet Market para hindi ka na mamahalan pag ipaparider natin. Nandito ako sa Pampanga ako mga Calvin, kaya ano pang hinihintay ninyo? Kuhanin nyo na to habang may tatlong pares pa tayo at isang proven breeder na ina-out natin mga Calvin.
At ayan mga Calvin, ang last pair natin na green opa possible red factor, possible ino. Bali tatlong pares na lang po ang mga possible ino natin na possible red factor na opa. Ayan na linyada po yan ni Noel Baguio sa halagang 3,000 pesos mga Calvin ha. Habang may tatlong pares pa tayo. Tapos siguro pag nabenta na tong tatlong pares na to, magpapadala ulit si paring Yuno Aviary na mga ibon na galing kay Boss Noel Baguio para i-update natin ulit mga Calvin. Titignan natin kung ano pa yung mga available doon para naman po ma-out natin mga linyada ni Boss Noel Baguio na mga Project Opa Red Factor na split sa Ino. Yun, naubos na. Yung mga Project Pale Palo, meron pa siguro. Tsaka yung mga Project Dilute na mga Red Factor mga Calvin. Kaya ano pang hinihintay ninyo mga Calvin sa halagang 3,000 pesos? Yan mga Calvin ha, meron ka ng Project Red Factor na linyada po niyan ni Noel Baguio mga Calvin. Kaya ano pang hinihintay ninyo mga Calvin para sa Friday, nasa Bocaue Pet Market po tayo para kuhanin ninyo ang mga ibon. At ayan mga Calvin, ay in-update ko na po kayo sa mga tatlong pares na Project Opa Red Factor possible Ino. Kasi yun na lang po kasi yung mga possible Ino. Kasi nagkaubusan na po ng mga Project Opa Red Factor na split sa Ino na galing kay Noel Baguio. Yung kukuhanin natin yan pag naubos ito, titignan natin kung ano pa yung mga available dun sa aviary ni paring Yuno na siya po yung kumuha sa mga ibon ni Boss Noel Baguio. Kaya i-update ko po kayo pag naubos natin to by next week. Syempre, i-deliver muna natin sa Friday sa Bocaue Pet Market yung mga order natin. Katulad niyan, meron tayong mga order. Ayan po, nasa taas po. Mayroon na po silang mga pangalan para hindi po tayo magkandalito-lito kasi nakaseparate na po yan yung mga ibon na yan. Katulad niyan, no? Naka-set na po sila yung mga Project Red Factor na split sa ino natin na kumuha din tayo. At meron din tayo dito yan, nakaset na din po sila mga Calvin. Tapos ito pa, yung mga proven breeder. In-out natin yung isa dito para naman po mabigay natin sa maswerteng kukuha nito na proven breeder ng Red Factor split sa OPA na possible pale fallow po. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Kuhanin nyo na mga Calvin habang mainit-init pa mga Calvin. Kaya kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mo kalimutan mag-like at mag-subscribe at i-click mo yung notification bell button natin para lagi kang updated sa ating YouTube channel.